Lalaking galing birthday party, patay nang mabundol ng jeep sa Caloocan. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Dead on the spot ang isang rider matapos makabanggaan ng isang pampasaherong jeep ang kanyang motorsiklo sa North Caloocan. Ayon sa mga otoridad, namamasada ang jeep papuntang Fairview nang mag-overtake ito, kung saan paparating naman ang motorsiklo ng biktima at doon nagkaroon ng banggaan. Depensa ng driver ng jeep, mabagal ang pagpapatakbo ng isa pang jeep sa kanyang harapan, kaya nag-overtake ito. Pabalik na umano siya sa lane nang makabanggaan niya ang kasalubong na rider. Sa lakas ng impact, tumilapon ng rider na nagresulta sa kanyang agarang pagkamatay. Nabatid na galing sa isang birthday party ang biktima bago ito maaksidente. Hawak na ng pulisya ang driver ng jeep na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to properties. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.